Nararapat na bigyan natin ng marangal na pagkilala ang mga natatanging Quezonians na nagsumikap na maging dakila at huwaran tulad ng ating Pangulo. Tayong lahat ay nagpupugay sa kanilang mga katangi-tanging ambag at pagtataguyod ng pangkalahatang kagalingan at kapakanan ng ating lalawigan.
Makilahok sa paghahanap ng natatanging Quezonian na nagbibigay dangal sa lalawigan at karapat-dapat gawaran ng Quezon Medalya ng Karangalan 2013. Para sa nominasyon, makipag-ugnayan sa QMK Secretariat, care of PGAD Office, Social Services Building, Capitol Compound, Lucena City. O tumawag sa telepono bilang 042-373-7175.
Dapat natin ikarangal.